Ang offer ng Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay nasa wait and see mode habang isinasaalang-alang ni LeBron James ang kanyang hinaharap. Ang superstar ay mayroon pang isang season na natitira sa isang dalawang taon, ninety-nine million dollars na kontrata, ngunit maaaring mag-opt-out ngayong off-season upang maging isang libreng ahente. Ang Bleacher Report na si Greg Swartz ay naglagay ng isang listahan ng mga dream trade target para sa bawat koponan. Binanggit ng analyst si James bilang isang perpektong target para sa Golden State Warriors. Kailangang mag-opt-in si James sa kanyang kasalukuyang deal para maging posible ang isang trade. Ang trade pitch ay napunta sa Lakers na si Jonathan Kuminga. One pick na sina Andrew Wiggins, Gary Payton Set at Kevon Looney o ang magtatapos na deal ni Chris Paul. Siniguro ng Golden State si King James kapalit ng trade package na ito. Ang Golden State Warriors ay malinaw na may interes sa pangangalakal para kay LeBron James dahil tinawag ng prangkisa ang Los Angeles Lakers tungkol sa isang potensyal na kasunduan bago ang twenty twenty-four na deadline, detalyado ni Swartz sa isang kwento noong Hunyo three, twenty twenty-four na pinamagatang Dream Trade Targets for Every N B A Team. Sa huli ay tumanggi ang Lakers, ngunit ang may-ari na si Jeanie Buss ay nakipag-ugnayan sa ahente ni James na si Rich Paul upang sukatin ang kanyang interes, ayon kay Adrian Wojnarowski at Ramona Shelburne ng E S P N. Pagkatapos ng isang nakakadismaya na first round exit, magiging mas bukas kaya si James na makasama sina Stephen Curry at Draymond Green sa Golden State? Kakailanganin ni James na kunin ang kanyang fifty-one dollars four million player option para magsagawa ng trade, dagdag ni Swartz. Ang makita si LeBron na nakauniporme ng Warriors ay maaaring mali, ngunit ang pagsasama-sama niya at ni Curry bago matapos ang kanilang makasaysayang karera ay magiging maganda ang basketball. Kung kayo po ang tatanungin, okay po ba na magsama si LeBron at Curry? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Salamat po.